Hello po mga kababayan, eto na po panibagong pag-uusapan, panibagong content at panibagong topic na naman ito, mga kababayan. Actually, mga kababayan, ito pong pag-uusapan natin ngayon ay patungkol po ito kay Harry Roque. Kung nakita nyo naman po dyan, mga kababayan, si Harry Roque po ay nagmamakaawa po, no? At nagmamakaawang hinamon si Pangulong Bongbong Marcos na hulihin na daw siya. Sabi pa nga niya, "Come and get me. Kung ready kayo sa akin, bakit hindi nyo ako makuha?" Yun ang sabi ni Harry Roque sa challenge niya kay Pangulong Bongbong Marcos na nagmamakaawang hulihin siya. So ang sagot naman ni Attorney Claire Castro dyan, ayon naman po sa DOJ, ay naghihintay lamang po ng formal notice na patungkol po dito sa kaniyang asylum. Kung ang sinabi po niya, "Come and get me," ayon naman po sa ating pamahalaan, wait and see. O, wait and see daw. So, hintay lang, makikita natin. So, yun po mga kababayan, ang sagutan ni Attorney Claire Castro at ng Palasyo sa pamamagitan ni Usec Claire Castro at kay Harry Roque. So ito po mga kababayan, nakalagay po dito sa Impact Leadership, no, sa kanilang article sa page ng kanilang pinost. Ayan po, makikita nyo mga kababayan. Ayan po, babasahin po natin. Dito, Impact Leadership 17 hours ago post. So, Palace to Roque's "Come and get me" a challenge, wait and see. So, wait and see, according ng Palasyo. This was the response of the Palace Press Officer Claire Castro to the former presidential spokesperson Harry Roque challenge for the Marcos administration to come and get me. Ayon, amid report for his asylum bid in Europe. O, kung naalala niyo po mga kababayan, sa balita, si Harry Roque po ay nag-apply ng asylum sa Netherlands. Ngunit ito po ay nireject ng Netherlands ang kanyang asylum kasi nga hindi po siya inaprubahan. Bakit? Ikaw ba naman mga kababayan, bibili ka ng isda. Ngayon, hindi naman po pwedeng tanungin mo, hindi naman pwedeng hindi mo tanungin kung, "Ate, fresh ba tong isda mo o bulok na?" Ngayon, kapag sinabing fresh, syempre bibili ka. Kapag sinabing bulok, syempre hindi ka bibili. Di ba? So ngayon mga kababayan, ang nangyari, syempre bago aprubahan si Harry Roque, magtatanong ang Netherlands nito sa Embahada ng Pilipinas kung ano ang kaso, kung bakit nag-file ng asylum ito. Ngayon, ang sabi ng Embahada siguro ng Pilipinas, "Huwag po kayong maniwala dyan, fake news po yan, gumawa po ng krimen yan, gumawa po ng ganito yan, gumawa po ng ganon."
So, kaya po mga kababayan, hindi siya inaprubahan. At ito po ngayon ay tumakbo siya ng Germany, doon na naman nag-a-apply ng asylum. Ang problema nga lang mga kababayan ay mismo inamin at sinabi po ni DOJ Secretary Boying Remulla na si Harry Roque po ay tinanggalan na po ng passport. Blina-block na po ang passport ni Harry Roque at kapag block na po ang passport, may possibility po na siya po ay huhulihin kasi siya po ay TNT. Huhulihin po siya kasi nga lagpas-lagpas na po ang kanyang araw doon na pamamalagi. Kaya huhulihin po siya. So antayin na lang po natin, sabi ng DOJ according kay Attorney Claire Castro ng Malacanang. So sabi po dito, ayan, in a palace press briefing, Castro said the Department of Justice or DOJ is simply awaiting for a formal notice regarding Roque's asylum application before taking any further action. So, ayon naman po sa DOJ ay naghihintay lamang po ng formal notice na patungkol po dito sa kanyang asylum. Kung ang sinasabi po niya, "Come and get me," ayon naman po sa ating pamahalaan, wait and see na lang. 'Di ba? So, she also cautioned Roque against underestimating the government intelligence capabilities. Oo. So, inaano kasi ni Harry Roque, mga kababayan, minamaliit, no? Ina-underestimate kasi ni Harry Roque yung intelligence capabilities ng gobyerno ng Pilipinas. Eh baka, Harry Roque, kung nanonood ka sa akin ngayon, oo, baka nakalimutan mo. Yan din ang sinabi ni Arnie Teves noon, "Come and get me. Hulihin niyo ako kung kaya niyo akong hulihin." Yan ang sabi ni Teves noon, mga kababayan. Yun din po ang sabi ni Teves noon, mga kababayan. Kaya, yung sinabi ni Roque na "Come and get me," sabi naman ng Palasyo, wait and see na lang. Antayin natin ang formal notice ng DOJ at ng Interpol at ng Embahada ng Europa or ang Europe government, no? Na maghuli sa'yo. Actually, mga kababayan, wala na pong pera si Roque. Bakit? Kung nakita nyo po, magkaiba po ang payat niya ngayon at taba niya noon. Oo, sabi ko nga, papaniwalaan ko lang si Roque kung papayat siya. Ang problema, hindi pa naman po siya pumayat na pumayat. Ganun pa rin, makapal pa rin ang mukha. Pero ramdam po natin na medyo nabawas-bawasan po siya ng mga 10 kilo. Oo, sa dating 100 kilos, naging 90 kilos na lang po si Roque ngayon. O, so ito po, mga kababayan, ang sabi ni Usec Claire Castro, she also cautioned Roque against underestimating the government intelligence capabilities. Huwag niya pong ipagwalang bahala ang intelligence, ang asset po ng DOJ, at hindi naman po namin ititelegraph ang mga punches ng gobyerno katulad ng kanyang ginagawa.
Sabi ni Attorney Claire Castro, the DOJ earlier confirmed that Roque is believed to be seeking refuge in Germany after his asylum application was denied by the Netherlands. Justice officials said they are monitoring developments and will determine that the appropriate legal action, including possible extradition. Psst, Bella! So, Roque is facing qualified human trafficking charge in connection with his alleged involvement in the operation of the Pogo Hub Lucky South 99 Corporation in Porac, Pampanga. At bukod niyan, mga kababayan, sa kaso ni Roque na human trafficking, meron pa po siyang kaso na land grabbing. Oo, actually, yung mga na land grab nga na mga magsasaka sa Bataan ay humingi nga po ito ng tulong sa opisina ni Robin ay hindi daw po pinansin. At humingi din po ito ng tulong sa opisina ni Sara ay hindi din sila pinansin. Kaya nga, mga kababayan, ito po sila ay nananawagan sa mga social media na i-post daw. So ayan po, mga kababayan, sabi ni Roque, "Come and get me. Kung ready kayo sa akin, bakit hindi nyo ako makuha?" Ang sagot naman ni Attorney Claire Castro, ayon naman sa DOJ, ay naghihintay lamang po ng formal notice na patungkol dito sa kanyang asylum. Kung ang sinasabi po niya, "Come and get me," ayon naman po sa ating pamahalaan, wait and see. Di ba? Naku, mga kababayan. Actually, dapat nga dito, mga kababayan, si Harry Roque dapat pinipreeze na po yung asset dito. Yung pera nito, bakit? Hindi naman siya po pwedeng mag-withdraw dyan ng napakaraming pera dyan sa Netherlands or sa Germany kasi nga ang pera niya is Bank of the Philippines. So ngayon, actually, mga kababayan, nakita nyo naman po si Arnie Teves na aresto. Ganyan din ang sinabi ni Arnie Teves noon. Hinamon ang gobyerno at tinawag pa si BBM na bangag. O, bangag! O kung kaya mo kong hulihin, bangag. Bakit hindi mo ko hulihin? O ngayon, naaresto si Teves. Wala pa namang immunity. Oo, walang ano doon, walang VIP treatment si Teves. Talagang, nako, kung yung vlogger nga si Vitali, di ba, yung nang bastos ng Pilipino, ay inaresto at pumayat. Nako, ngayon, mga kababayan, tignan nyo rin po ang mangyayari kay Harry Roque at kay Teves kung sakaling mangyari ito. Antayin na lang din po natin yung hamon ni Roque na wait and see, na come and get me. Oh, antayin na lang natin yung sinabi ng palasyo na wait and see. Darating ang panahon. Gaganyan talaga. So yun lang. Maraming salamat and see you next vlog. God bless.